Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sa kanilang live ay kinakamusta nila ang kanilang mga fans. Tuwang-tuwa naman ang dalawa sapagkat nagpapatawa din ang ibang mga fans nila sa comment section. Sa live na ito ay kitang-kita natin kung gaano ka-sweet si Miss Reychelle and si Kuya Roel. Grabe at habang nagbabasa nga ng comment ay talagang nakayakap pa si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Kaya naman napakaraming fans din ang kinilig. Marami nga ang nagsasabi na baka hindi na lang sila basta nagliligawan, baka silang dalawa na talaga, sapagkat base sa kanilang ina-action ay parang ang sobrang komportable na nila sa isa't isa at sobrang sweet na nila sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at kitang-kita nga na napakakomportable ni Miss Reychelle habang niyayakap niya si Kuya Roel. Si Kuya Roel ay gustong-gusto din ito at kitang-kita naman na kinikilig nga sila sa isa't isa. Parang mahal na mahal na nga talaga nila ang isa't isa, sapagkat dati ay talagang hindi sila makapagdikit, ngunit ngayon ay nakakapag-hug na nga sila. Grabe at kitang-kita natin ang improvement at kung gaano na ka-sweet ang love team na ito. Napakaraming fans pa rin ang sumusuporta at sobrang kinikilig sa dalawa habang nagla-live sila.
Ate Nika.
Happy birthday!
Ate Nina. Birthday ba niya?
Oo, birthday niya.
Happy birthday po, Ate Reychelle Agulto.
Ah,
Yan ako ka, masunurin.
O, diba? Anong feeling ng inaano si Kuya Vince?
Ha? Saya. Ma'am Lerida Parel. Yan.
Salamat mga pa siya.
Bakit? Ma'am Madeline Bacani, happy birthday. Ay, thank you po ulit kay Ate Isel Isko Santiago sa one hundred stars. Happy birthday po kay Reychelle Morales Vlogs. Ayan. Ayan po.
Salamat lang, ga.
Uh, declare ko na po na birthday po niya ngayon. Para eighteen na po siya.
Salamat lang, ga.
<laughs>
<laughs>
Ganyan na yan.
Yoko, yoko lang yung ano natin. Parang di ka kumain ng isang taon.
Hindi. Pinag-uspan. Uspan. Pinag-isipan namin.
Pinag- Pag inagos, pinag-usapan.
Ah, opo. Blue, blue po. Blue, blue po. Blue, blue po sa amin. Huwag niyo pong kalimutan.
Anong kalimutan?
Uy, ga! Malayo pa ang birthday. November pa. Ito kasi, Ate Rosa Lagulto, oh. Mang-take na nga siya. Ikaw pa yung naptripan. <laughs> Ikaw pa yung napagtripan. Happy birthday na lang kay Ian. Kay Ian. No, Ian Morales. Ian Christ. Ian Christ Arriba Morales. Yan. Shoutout po sa ating lahat. Happy Sunday. Anong handa mo? Ah, wala. Shoutout mga langga.
Wala, wala.
<laughs> From Singapore.
Wala.
Ma'am Burley from, ay, Ma'am Burley.
Wala ka naman ga. Huwag yung pag-ano na naman.
Ay, pwede niya ba i-flat ng blue heart ito? Yung comment section.
And then,
Wala lang, screenshot natin.
screenshot daw, screenshot. <laughs>
Sige, blue, blue po, blue, blue. Blue, blue po. Oh.
Ah, mlo-mlo po tayo, mlo-mlo.
Ma'am Nanali Antaran, Ate Rosalyn Iliaran, shoutout po. Oy, Ate Isel Santiago Isco. Ayan. Thank you po ulit. Grabe po, from California. Lalo, may tiyanak.
Ano yan? <laughs> Kambing yun, be, maliit. O, di ba kambing yun? Kambing na maliit.
Ba't meron? Pero okay lang rin. Kasi, let's go. Ayan po. May pa-blue po. From Lito Boran, shoutout po. So ayun po, sa mga hindi pa po nakafollow po sa Facebook page po ni Pinoy in Europa. Andyan po, shinare ko po yung link. Ayan, ang ano po, ang bait po, no, nag-sponsor siya ng ating uh, school supplies para po sa mga kids na wala pang mga, mga gamit sa school.
Grabe. Salamat po.
Ayan, from ano po yan, Sweden. Ayan, sana all makapunta tayo ng Sweden. Blue heart.
I love you more, Mama Marilia.
Blue heart para sa mga nagmamahal sa inyo. Opo. Blue heart po tayo.
May binati nga si Miss Reychelle sa live na yon na kapangalan niya. Binati niya ito ng happy birthday kaya naman niloko ni Kuya Roel o biniro ni Kuya Roel ang mga fan nila na nanonood. Sinasabi niya na si Reychelle pala talaga ang mag- may birthday at eighteenth birthday na nga ni Miss Reychelle nung araw daw na yon. Kaya tuwang-tawa din ang kanilang mga fans dahil napakakulit talaga ni Kuya Roel.
Lalong-lalo na si Miss Reychelle ay tawang-tawa ito nung binibiro ni Kuya Roel ang mga fans nila na birthday ni Miss Reychelle nung araw na yon. Kitang-kita din na parang inaalagaan talaga ni Miss Reychelle si Kuya Roel sapagkat nung nakita niya na parang medyo magulo na ang buhok ni Kuya Roel ay inaayos niya rin ang ito. Grabe at napaka-sweet na talaga ni Miss Reychelle kay Kuya Roel at kitang-kita nga na palagi niya itong nilalambing. Kung hindi niya ito hinahag ay lagi niya ring sinusuklay ang buhok ni Kuya Roel. Kitang-kita din naman na na-appreciate ito ni Kuya Roel at nagugustuhan niya rin ang pag-aalaga na pinapakita sa kanya ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Uy, grabe, masunurin ang ating mga viewers. Salamat po sa inyo. Ay, Ma'am Ailey Ace sa fifty stars. Maraming salamat po. Grabe. Mama Rifi Bonbon, ayun, advance happy birthday. Salamat po.
Oh.
Ay, Ma'am Jamie Ann Ortega, andito po. Thank you po sa one hundred stars. Yan, Ma'am Karen Presencia. Shoutout Catherine Paz. Anak ni Ninang Vlog, eighteenth birthday, paki-greet sa eighteenth birthday.
Ay, happy birthday kay Micaela.
Si Micaela. Micaela, shoutout po. Happy, happy birthday.
Shout out po, Micaela. Happy, happy birthday.
Happy eighteenth birthday.
Ingat ka palagi.
Dampido. Ayan.
Enjoy your day.
Eh, grabe, four point two. Baka talaga ka. Mag-live ka. Ganun ko yun namin kamahal mga langga. Ay, grabe po. Really appreciate it po.
Salamat po. Salamat po sa pagmamahal. Mahal na mahal po namin kayo.
And don't forget po, don't forget ang aming motto mga kalingap, no? Is always stick to that motto mga kalingap, no? Huwag niyo pong kalimutan. Isa po, embrace lang ang positivity.
Avoid lang po natin ang negative.
Oo. Kasi nakakasira yan ng day natin.
Oo. Tubig at dasal.
Yes.
Para laging bloom.
Ay, salamat po. Sino yung mga stars?
Ewan ko sino ba?
Apo, Ma'am Joby Bese, salamat po sa fifty stars.
Dalawa ang ipo-ipo mo, ibig sabihin makulit ka nga.
Di man, dapat tatlo daw.
Makulit ka talaga.
Makulit daw kung tatlo. Yung isa lang, yung isa mabait. Yung dalawa, di, ay di daw, kung isa lang mabait, tapos kung dalawa, sobrang bait, tapos yung tatlo makulit.
Makulit ka ga.
So, dalawa sa akin, sobrang bait ko po. Oo naman, alam naman po ng mga viewers yan. Ah, talagang hindi ko naman pwede i-explain yan, hindi ko na po pwede i-voice out kasi alam na po nila. <laughs> Ikaw, may mga nag-send stars.
Ten stars, si basahin mo na ga.
Salamat po sa inyo.
Salamat po sa mga nag-send ng stars kay Roel.
Yes. Uh, oo.
Maraming thank you.
Love you mga anak. Love you too.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-sweet at nakakakilig na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!